Sa pagpapatuloy ng pag-uwi namin, nasakay na sila yung dahil nakita sila na dito. Tara na! Akala ko ba litik kayo? Up! Sorry, negative, negative. So, sasakay sila ng Quiapo. Pagsakay nila ng Quiapo, tatawid kami ni Sean. Kaya Sean, tawid na tayo. Tara. Ngayon, tatawid na po kami ni Sean. Video natin si Sean naman tumatawid sa highway. Ah! Ah! Hala! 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 Ngayon po, sasakay po kami ng bus para makauwi dahil wala na po kami may sasakyan na bus. Panoorin po namin mga kaibigan natin habang nag-aantay ng... Ayun po sila sa kabilang kalye. Napakataimtim nila maghantay ng bus. Ay, ng kotse. Napakatahimik. Grabe. Pare, doon maraming bus, oh. Ganito po sa Pilipinas kapag gabi. Wala na po ang tao masyado. Tsaka, wala, wala na akong masabi. Sabi ko na yata sabihin ko na sa video eh. Hina eh. Sean! Sean, nasan ka? Sean! Sean, nasan ka? Sean! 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 Sean, tulungan mo ako. Wala na akong masabi.
Ah, tayo, tayo ngayon ay sasakay na ng bus.
Ano magsalita? Siya po nagsasalita.
Sasakay tayo ng bus at agad.
Tungko! Dito! Kuya, para!
Napakatuwa, kaibigan. Ayun, nakasakay na kami.
Nakasakay na kami.
Nakasakay na rin sila.
Nakasakay na rin yata sila. Nakasakay na nga sila.
Ano mo?